Mga kasama, ngayong Semana Santa, dinarayo rin ng mga Katoliko ang pamosong Healing Shrine sa Lourdes, France. Tanyag kasi ito sa tubig na nakapagpapagaling at kinikilala ang ilang mga kaso ng Simbahang Katolika bilang milagroso. Alamin natin ang mga detalye ng tinaguriang world's most famous healing shrine sa report, special report ni Radyoman Elmar Acol.
Tuwing ganitong panahon ng Easter hanggang buwan ng Oktubre ang itinuturing na pilgrimage season sa isa sa pinakasikat o binansagang the world's most famous healing shrine. Ito ang Sanctuary of Our Lady of Lourdes dito sa Lourdes sa bansang Pransya. Tinatayan sa araw-araw aabot ng dalawampu't limang libong mananampalataya ang bumubuhos sa lugar na ito o milyong-milyong katao kada taon.
Sadyang pambihira ang lugar na ito na ayon sa pagtaya ng mga otoridad, mahigit sa tatlong milyong katao taon-taon ang bumibisita sa lugar na ito na ituturing naman na isang banal na lugar.
Batay po sa kwento, taong eighteen fifty-eight, ang naging santo na si Bernadette Soubirous ay pinakitaan ng mahal na birhen sa loob ng limang buwan. Inilarawan sa apparition kay San Bernadette ang lokasyon ng tuyong lugar na groto para sa paghukay ng bukal o kaya naman spring. Dito na sumibol ang mahimalang bukal. Itinuring itong pambihirang phenomena sa religious history. Mula noon hanggang ngayon, naging tradisyon na ang uminom at maligo sa bukal na ito. Ang pagbuhos ng mga deboto, napakaraming taong may sakit, ay naging ordinaryo ng tanawin sa lugar na ito na nanggaling pa sa iba't ibang sulok ng mundo. Dito rin natin nasaksihan ang pagsalok ng mga tao sa libreng tubig hanggang sa malalaking timba upang kanilang maiuwi. Taong nineteen forty-seven, itinatag ang International Medical Committee of Lourdes na espesyal lamang dito sa lugar. Misyon ng Medical Committee na ito na sumuri doon sa libo-libong mga reports na mano'y pinagagaling ang mga sakit ng mahimalang tubig ng Lourdes. Gayunman, batay sa kwento, nasa pitumpu lamang opisyal na himala na kinilala ng Simbahan Katolika na dumaan sa napakabusising proseso ng mga medical experts, kasama na po rito yung maraming mga doktor. Ano mat anuman ang pananaw, meron ng bawat isa, ang pambihirang paniniwala ang siyang nagbibigay lakas sa mga deboto para balik-balikan itong mahimalang tubig mula sa mahal na Birhen ng Lourdes.
Yan ang ating special report mula rito sa Lourdes, France. Ito si Radyo Man Elmar Acol, Tatak R M N.